Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti ka pa rin kalagayan, maging ang iyong uh, pamilya, walang masyadong uh, alalahanin sa kalusugan ng bawat miyembro ng inyong uh, pamilya. Sa araw nito, sa ating uh, programa, dito sa Hardin ng Panalangin, ay patuloy tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos at uh, titignan natin ang uh, paalala sa naging tugon ng ating Panginoon sa pananalangin ng hari ng Huda na walang iba kung hindi si um, Hezekiah. Bago natin tunghayan ang uh, maikling salaysay sa aklat ng Ikalawang Hari, Kabanata dalawampu, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong uh, ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, muli ay uh, dudulog kami sa inyong salita at mapapaalalahanan. Naway tulad po ng aming kahilingan, kami po ay pagkalooban mo ng kaalaman at karunungan upang ang aming pong matututuhan, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Ikalawang Hari, no? Second Kings chapter twenty. Mag-aaralan natin ang uh, mga talata isa hanggang talata pito at uh, pagtutuunan natin ng pansin ang talata lima. At ito ay patungkol sa maituturing nating um, the healing of uh, Hezekiah. Ganito ang ating mababasa dito sa talata lima na pagtutuunan natin ng pansin. Second Kings chapter twenty, ganito ang ating mababasa sa verse five. Narinig ko ang panalangin mo at nakita ko ang mga luha mo.
Alam mo kaibigan, ang kapahayagang ito ay uh, ipinagkaloob ng Diyos sa propeta, uh, o kay Propeta Isaiah, upang uh, ito ang kanyang ipaalam sa hari ng Huda na walang iba kung hindi si Hezekiah sa kanyang uh, tugon sa pananalangin ng uh, hari. Alam mo kasi ang konteksto nito, pagka binasa mo yung early uh, portions ng uh, Kabanata uh, dalawampu, no, sa aklat ng ikalawang hari, nagkasakit ang uh, hari, ano? At uh, dito nga ay yung maituturing nating uh, sickness uh, unto death. Yan yung sinasabi natin dito sapagkat uh, nagpahayag ang Panginoong Diyos na sabi nga niya mamamatay na ang uh, hari because of his uh, sickness. And because of the sad news na nara, natanggap ng hari ng Huda na si Hezekiah, at ito ay uh, ipinarating sa kanya, ginamit ng Diyos ang kanyang propeta na si uh, Isaiah, at dito na nga nanalangin ang uh, mahal na hari. At alam mo kaibigan, sa pananalangin ng mahal na hari ay uh, pinaalalahanan niya, no? Uh, he, rem- he reminded God about uh, His faithfulness and goodness, as if parang hindi alam ng Panginoon Diyos ang uh, katapatan nitong si Hezekiah. Uh, Hezekiah was described as uh, one of the good kings of Judah. Ngunit uh, ganun pa man, nagpahatid ang Panginoong Diyos ng isang uh, mensahe sa uh, mahal na hari. At dito, dalawang mensahe naman ang ipinagkaloob sa kanya ni Isaiah. Unang-una nga, no, yung uh, unang mensahe niya ay uh, patungkol doon sa kanyang kar- karamdaman, at yung ikalawang uh, mensahe ng uh, propeta ay patungkol sa kagalingang ipagkakaloob sa kanya ng uh, Panginoon. Alam mo kaibigan, kung uh, iisipin natin ano, at kung pag-aaralan natin yung uh, pananalangin ni Hezekiah, at uh, nabanggit ko nga po kanina, he reminded God about uh, what he did ano, as uh, king of uh, Judah. Para sinasabi niya na siya ay naging tapat, o, tapat, nagpapatuloy sa kanyang katapatan sa Panginoong Diyos. At alam mo kaibigan, tayo kung minsan ganyan rin tayo, no? Whether meron tayong uh, pinagdaraanan, whether we are being disciplined by the Lord, maaari, no? Maaari na tulad ni Hezekiah, ganyan din ang ating uh, pananalangin. Sapagkat kung minsan ay may mga kapwa tayo na wala naman talaga silang uh, ginagawang uh, ika nga eh, kasalanan sa Panginoon, ngunit nakararanas sila ng mga matitinding pagsubok sa kanilang buhay. At maaring bahagi ng kanilang pananalangin ay katulad ng pananalangin ni eh, uh, ni Hezekiah. Parang short of saying na, Lord, wala naman akong alam na ginagawang kamalian sa inyong harapan at bakit ako nakakaranas ng ganito. Uh, ulitin ko sinabi ko kanina, no, as if God uh, did not know kung ano ang naranasan ng hari, no, at uh, maging sa ating kapanahunan, eh, para bang sinasabi natin na uh, baka nakakalimot ang Diyos sa ating uh, katapatan at hindi niya alam ang ating uh, uh, damdamin patungkol sa Kanya. Maaari lamang. At hindi na natin kinakailangan, ay, sinasabi ko rito, hindi na natin kinakailangang paalalahanan ng Diyos sa mga ginagawa natin para sa Kanya, sapagkat tungkulin natin, kaibigan, gumawa ng uh, kabutihan sapagkat ito ang ninanais ng Panginoong Diyos. Uh, inaasahan ng Diyos na tayo ay gagawa ng mabuti, at kung gumagawa naman tayo ng mabuti, hindi naman natin kinakailangang ipaalala sa ating Panginoon Diyos yan. Sapagkat uh, mabuti o masama ang ating uh, pinipiling gawin, yan ay alam ng ating uh, Panginoon. At alam mo dito, kaibigan, sa ginawa ni Hezekiah, actually he conversed, uh, siya ay nakipag-usap sa Diyos privately, no? At dito nga, uh, nanangis siya sa Panginoon. Yung uh, kanyang pag-iisa sa pananalangin is with utmost uh, reverence. May solemnity, ika nga, no? At ganyan rin naman tayo, di ba? Sabi nga sa uh, Bagong Tipan, kung tayo ay mananalangin sa ating Panginoon, no? Pumasok tayo sa ating silid. Meaning to say, na kinakailangan we have a private time uh, with the Lord, uh, conversing uh, with Him. Dito sa talata na ating uh, pinag-aaralan, itong chapter twenty, God restored uh, Hezekiah. Uh, the instruction about giving, uh, oh, going up to the house on the of the Lord on the third day, ito ay uh, patungkol naman sa nakagawiang habit, no, ng uh, mahal na hari, no, na siya ay pupunta raw sa templo, nananalangin. And one of the reasons why going up uh, uh, to the house, ika nga, of the Lord or the temple on the third day, it was also to express yung uh, pasasalamat ng uh, hari sa gagawin sa kanya o sa ginawa sa kanya ng Panginoon. Nabanggit ko nga kanina rito, no, God gave uh, uh, Isaiah two messages for uh, the king, at ang isa nga rito ay uh, patungkol doon sa kanyang uh, kagalingan. At alam mo, kaibigan, sa ipinamalas ni Hezekiah, he showed by uh, his action that uh, o he behaved, yung behavior niya, no, ay uh, nagpakilala na tunay nga na siya ay uh, anak ni uh, David, from the lineage of uh, David. At ito ay maituturing nating uh, siya nga ay uh, ika nga ay matuwid sa harap ng Diyos. Um, God saw his remorse. Nakita ng Diyos, sabi nga, nakita ko ang mga luha mo, no? At uh, alam mo, Ang uh, kapahayagan ng sinabi ng Diyos na nakita ko ang mga luha mo, nakita ng Diyos ang sincerity ng hari niya. Alam mo kaibigan, tayo pagka dumudulog tayo sa Panginoon, alam ng Diyos how sincere we are when we make known our uh, petition sa kanyang um, harapan. At isang napakagandang uh, paalala para sa, para sa atin sa talata natin tinutunghayan, sa tuwi-tuwi na na tayo ay dudulog sa ating uh, Panginoon, naway uh, walang maging hadlang, lalong-lalo na no, kasalanan upang tugunin ng Panginoong Diyos ang ating mga kahilingan. He reminded God about His faithfulness, no? Sa pamamagitan nga ng pananalangin, at ito ay nabanggit ko na kanina. At dito kaibigan, uh, nakita ng Panginoong Diyos ang tunay at tapat niyang pananalangin na nagbunga naman sa pagpapala ng Panginoon sapagkat siya nga ay pinagaling ng Panginoon. In God's will and time, uh, nagkaloob siya ng uh, biyaya mula sa Panginoon. Alam mo kaibigan, uh, dito no, pagka pinag-aralan mo to, did God change, ika nga no, His mind? Alam mo kaibigan, hindi alam ni Isaiah yon, ano, na dadagdagan ng Diyos ng fifteen years ang buhay ng uh, hari. Hindi rin alam ni Hezekiah yon. Ngunit ang Diyos, alam niya kung ano ang gagawin niya. From the moment that uh, He gave the message to Isaiah para sa hari unto, uh, until the time na pagagalingin niya ang uh, propeta, o rather ang hari, no? Alam ng Panginoong Diyos ang kanyang gagawin. Alam niya na, uh, alam ng Diyos that He would add fifteen years sa buhay ng uh, hari. Hindi alam ni Isaiah yon, hindi rin alam ni Hezekiah. Pero dito, masasabi natin na lahat ng kapangyarihan, no, o mga nangyayari sa buhay ng uh, tao, yan ay itinakda ng Diyos. Kaya nga hindi natin alam kung ano ang layo, no, ng Diyos sa atin para sa araw-araw. Kaya the reason why we pray, because we do not know what God's will is for us daily. But siya, alam niya yan, ano? Uh, simula nang tayo ay naging uh, tao hanggang sa tayo ay uh, uh, ika nga ay uh, would uh, be taken into glory. Kung tayo ay tunay na mga mananampalataya, alam ng Diyos yan. Pero sa atin, sa isang banda, ito rin ang isang napakagandang ano eh, no? Sa atin, yan ang maituturing nating answered prayer because we do not really know what God would do uh, sa mga pananalangin natin. Ngunit siya, alam niya yan, ano? Uh, alam niya kung ano ang nangyayari sa atin uh, daily. Alam niya kung anong gagawin natin. Alam niya kung ano ang mga karaingan natin. And we respond sa ginagawa ng Diyos, sa kapamaraan ng Diyos, sa pamamagitan ng uh, pasasalamat. Maganda man o hindi ang ating nararanasan, we need to express our thankfulness for what the Lord is doing in uh, our life. Hezekiah received a blessing. Nagkaroon siya ng healing. Nagkaroon din siya ng um, deliverance. At dito, isang napakagandang paalala para sa atin.
Ano man ang ating pinagdaraanan, kaibigan, ano? We need to recognize, no? Kilalanin natin dapat ang ating total dependency sa kapamaraanan ng Diyos, ano man ang ating pinagdaraanan, lalong-lalo na kung tayo ay uh, nananangis, kung tayo ay nasusubok, meron tayong mga pinagdaraanan kahirapan sa ating uh, pamumuhay. Manangan tayo sa kapamaraanan ng Diyos, maging tunay tayo sa ating paglapit sa ating Panginoong Diyos, walang hadlang ng anuman, at kaibigan, hindi malayo. Natutugunin ng Diyos ang ating mga pananalangin kung loloobin niya at ayon lamang sa inyong takdang at ayon lamang sa kanyang takdang panahon. Kilalanin natin, Panginoong Diyos, ang kapamaraanan ng, uh, ng Diyos. Kilalanin natin, kaibigan, ang kapamaraanan ng Diyos sa ating buhay. Manangan tayo sa kapamaraanan ng ating Panginoon. Magtiwala tayo sa ating Panginoon. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan mula sa salita ng Diyos patungkol sa how the Lord God would answer yung ating mga pananalangin. At uh, tulad ng nabanggit ko kanina, kaibigan, hindi na natin kinakailangang paalalahanan ng Diyos patungkol sa ating mga ginagawa. Basta't ipakita na lang natin na tayo ay matuwid ang ating uh, pamumuhay. Alam ng Diyos ang uh, laman ng ating puso. At uh, hindi na natin siya kinakailangang paalalahanan sapagkat alam mo, tungkulin natin uh, maging matuwid sa harap ng Diyos bilang kanyang mga anak. At sa tuwi-tuwi na naman na tayo ay nakararanas ng uh, pagpapala mula sa Panginoon sa anumang kapamaraanan at anuman ang pagpapala, huwag nating kalilimuna, kalilimutan, magpahayag tayo ng pasasalamat. Tayo'y manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa paalala sa maikling salaysay ng hari ng Huda na si Hezekiah. Naway uh, tumimo sa aming puso at isipan ang mga paalala nang sa ganon ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating uh, programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O Kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.